Hello guys! Welcome back to my channel, VIJ TV Official. Guys, nandito tayo kay Santo Niño yan, oh. Pero likodan ang makukuha natin yan, si Santo Niño. Yan ang City Hall. Ayan. Nandito pa rin tayo sa downtown ng Cebu. Ayan guys. Papunta kami ngayon bibili ng mga bulad, danggit. Ayan. Napaka-traffic guys. Ayan. Ano tong kwan na to? Ayan, tignan mo ang kwan ng Cebu.
Ah, Bengayaw-yaw.
Naka-vlog ako. Ayan guys.
Oh, ay sige mamaya.
Ayan guys, napaka-traffic dito guys talaga sa City of Cebu.
Cebu gay man.
Sibugay man daw. Na Sibugay man, nabugay man, oy. <laughs> Ayan. Puro one way to guys. Sabi oh, ano, sabi niyo one way. Ayan yung plaza. Ayan. Yan guys, yung Santo Niño Church. Cebu Metropolitan Cathedral. Ayan. Ito yung sa harap. Ayan.
Look at this guy, man. So skinny, man.
Holy shit.
Playing chess.
Grabe guys ang traffic. Kung anong ka-traffic ng Davao, mas masahol yata dito sa Cebu. Yan.
Cebu Rich Sea Deep Mineral.
The water's actually pretty good.
Santo Niño Church yan guys. Yan.
Naging JC Beach nag-swimming, oh.
Yan.
Mag-swimming ka ulit sa Samalan na.
Yan guys, oh, tignan mo yung mga building. Parang mga sinauna ba?
May gasolina din eh.
Ganyan yan.
Yan na, pagkatapos natin bumili ng ano, pasalubong.
Ang cute ng kanilang ano, stoplight. Ayan. And guys, so tignan mo yung mga building.
Liko, sulod.
Napalagi lato-lato.
Liko, sulod.
Sulod ka diri.
Asa na dire? No.
Subay na ka, oh. Subay na ka. Straight na.
Kuha naman eh.
Ayan, Novo.
O gani likod ato, gitulugan ato mama na.
Diba guys? Ayan ang Magalang.
Agoy ang matagisda. Sisid ya.
Ayan.
Sisi da boca to.
Na, na.
What?
Tignan mo ba? Tignan mo, parang Davao din yung ganyan. O Manila. Parang nasa Recto, ano ka rin? Sim Recto sa Manila.
Ganun din sa Davao, sa Evacuo.
May Sim Recto. Ganito, oh. Pagbantay sa mangunguot. Oy, bantay daw sa mangunguot, oh.
Grabe diri, daghan kay diri.
Grabe dito.
Ayan.
Ano yung mangunot?
Ah, snatcher.
Not sure.
Snatcher.
Pickpocketer.
Ayan.
Marami ring ano dito yung stock.
Yan, lots of
Ba't sa Davao wala?
Wala.
Alang patay ka doon pag ano, salvage.
stricto sa o, diba? Ayan, Jollibee.
No. Tama?
Jollibee.
Tama, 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 tama.
Tama dili.
Tama, tama.
Ayan. Tama-tama daw ang pupuntahan namin. Sana hindi aapaw, hindi aawas.
Kaya hapit agad eh. Congratulations!
Kalive.
We're almost here.
We're here now.
We're here now.
Yeah. Costa Rica.
Ay, dito sa Pikas ito itong hotel na ito. Nagkatulad na mo, may tulay dito sumpay.
Ah, mo ni ang bulakan ni Ron.
Ayan. Ayan, dito na tayo sa may bulad-bulad.
Ah, itong giparta na ito dati dati.
Sulod ta, masulod pa ta diyo gamay.
What is that?
Wala sa tas parking.
Ay, ba? Ah, ba ito?
Okay, guys. Yan, guys. Dito na kami bibili ng bulad.
Right size katong bulis. Sila kilo? 950?
Marinated na. Yan, guys. Ito yung bagsakan ng mga bulad, mga danggit, ganon. Yan, guys. Ba't papasok pa siya? Saan kayo kasi bumili noon? Yan. O, diba? Wala na siya masyado.
Boss, wala mo stock kayo kwan? Bite size nga danggit, boneless. Gani ra? Ilang kilo?
Ha? Magkano?
Tung February nakapalit mi diri 750, nagmahal na day. 750 ang ha? Lain ba kasi 750?
Ayan guys.
900 na gid karon.
Ay, di yung doon na lang sa harap.
Harap
Nasa harap na lang. Yan. Guys, tignan yung mga danggit.
Kano bilhin mo ate?
225.
Kano?
Sige,
Pwede isang kilo, hatiin sa apat, tagwa 1/4. Tagkuan lang, 200 grams. Ilang kilo? Isa lang? Ilang kilo lahat?
Ilang kilo?
5 kilo ba no? Sabi no?
Ibakyo ma.
Ay,
25. Oh, 25 na 200 grams.
ilang kilo yon? 5. Yan guys, tignan nyo. Oh. Ito yun yung pusit. Ito malalaking pusit.
May mga dried mango sa loob, ma'am. Pasok lang kayo, ma'am.
Yan guys, oh. Lang.
Sino?
Kaya sila.
Yan. It's so hot. Hot, hot, hot. Ah, diba? Dapat Vince Fish Dealer.
Kaon ka, tampol.
Ha?
Tampol.
Dili, uy. Okay guys, maraming maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like and share and subscribe my channel, VIJ TV Official. Ingat po kayo lagi and God bless.